Light sa umaga.
Lightmates, bukas na talakayin ng uh, D O H na luwagan ang border restriction ng bansa sa kanilang pulong kasama ang mga miyembro ng Interagency Task Force o I A T F. Ayon kay Health O I C Maria Rosario Vergeire, pag-uusapan nila kung anong COVID nineteen lockdown restrictions ilalim ng Executive Order one sixty-eight. Ito'y bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na paluwagin ang COVID nineteen restriction. Binigyan din din ang opisyal na nananatiling bawal pa rin pumasok ang mga dayuhan na hindi pa bakunado kontra COVID nineteen habang kailangan pa rin magpasa ng o magpasa ng negative R T P C R test sa mga papasok ng bansa na bakunado na at nakatanggap na ng unang booster shot.
Because we need to be able to rescind kung sakasakali o amyendahan itong E O one sixty-eight for us to relax these restrictions. Lahat pinag-aaralan ngayon, ano, even the border restrictions, pinag-aaralan na po ng mga eksperto natin. Para sa susunod natin na I A T F, we will be able to discuss this also with the other sectors. But of course, the D O H is aligned with the directives of the President, but we just need to ensure that it is going to be safe for our population when we, when we do these relaxations.
Ang tinig po yan ni D O H O I C Maria Rosario Vergeire.